Mga kababayan, mga kababayan ko, lalo na ngayon na, na tayo mga abroad, kailangan natin kumain ng mga fresh na gulay katulad nito. Kung gusto nyo humaba ang buhay, kumain kayo ng cucumber dahil yan ay maganda sa ating utak. At ang utak ang nagpapatakbo ng ating isipan. At kung gusto nyo namang humaba pa ang inyong buhay, kumain din kayo ng kamatis at syempre ang sili. Anti ano yan, cholesterol. Ayan na. At ang saging, siyempre maganda yan. Alam nyo kung ano ang ano niyan. Napakaganda at ang daming ano, protein yan. Yan. At siyempre, kailangan din nating bumili ng bayabas. Ang lalaki ng bayabas na nabili ko. Tingnan nyo kagalalaki. Oh. Kala nyo maliliit siya. Malalaki yan. Nakaano lang kasi. Pero sobrang laki niyan. Ayan, ganyan siya. Oh. Bumili ako kasi ano, yan ang mga pagkain. At siyempre, okra. Hindi mawawala sa atin yan, okra. Ayan, oh, maliliit lang yung okra dito. Tapos, siyempre, bumili ako ng mais. Ayan. Meron akong luto na lulutuin. Yung nilalo, niluluto ng tatay ko nung maliliit pa kami, yung parang dinengding na may ganyan, nakita ko kung paano lutuin sa ano eh. Sa, ano, gagawain ko yun. Magluluto ako. Gusto kong gano'n na pagkain gulay. Pero may ganyan. Mayroon siyang ano, meron siyang mais. Gagawain ko yun. Kasi nakita ko sa YouTube, masarap yun. Yun yung mga hinahanap ko ay nung maliliit pa kami, niluluto ng tatay ko. Mayroon kaming kalabasa nung maliliit kami, naalala ko. Kasi ang naalala ko na lang yung maliliit kami na yung tatay ko bibili yan ng ano, ng hindi bibili, may kalabasa kami noon, may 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 balag kami, may kalabasa kami. Ayun, niluluto ng tatay ko yan, kasarap. With the ganyan. May ano. Tapos yung kalabasa hindi niya binabalatan, nakuha ko na yung lasa. Ganun pala yun. Kung gusto mong maging masarap yung kalabasa mo, huwag mong babalatan. Kasi yun talaga yung lasa ng kalabasa. Nandoon pala kasi dito sa Arab, nilabalatan nila. Andun yung lasa ng kalabasa sa balat. Napakasarap. Natikman ko na yan. Nilalagay ko siya sa ano. Nilalagay ko siya sa ano, sa ano ko. Kasi, para hindi siya, ayan. Lalagay natin dyan. Kasi ang, ang bayabas is inuuod yan. Kailangan natin yan ilagay sa ref. Ayan. Ayan, di, ang dami. Maisarap pa kaya yan? Ayan, o, diba? Ayan yung ating mga bayabas. Eto, hinog na. Dalahin ko na nga to. Mamaya doon sa shop. Kakainin ko ba? Wala na kasi si Pen. Bibigyan ko sana ng bayabas yun. Kaso wala na siya. Kaya minsan hindi na ako nagluluto ng mga kakanin kasi yung mga ano, hindi na ako nagluluto nun kasi yung gusto niya, hindi na ako nagluluto kasi wala naman na siya dito. Yan, ang aking binili, yan. At saka yung saging, ayan. Siyempre, meron tayong <laughs> kita lahat. O, yan lang. Kung gusto niyo humaba ang buhay, kumain kayo ng bayabas, vitamin C yan. Ayan.
Ayan, huwag kayong hindi kumain ng mga ganyan. Kain kayo ng mga ganyan. Yung mga okra na yan is maganda sa katawan. Ayan, sige, bye-bye. Yun lang po, bye-bye. Gulay ang dapat natin kainin.